Ah, meron tayo. Sa, sa,
ええええええ。
Tang ina, muntik, <laughs> muntik na pumasok na N L E X ang
ええ。
puta. <laughs> Ah, buntik na rin akong pumasok. Doon din sana ako dadaan. Puta. <laughs> Muntik na makapasok ng N L E X. Tama ba? N L E X na ba yun? O ano lang? Tayo na kasi hindi nagbabasa ng ano eh, ng signage eh. Nakita ko lang kasi N L E X eh. Tapos nakaako eh. <laughs> Ah, tama lang. Ah, kasi isang zipper lane. Ayan. Tangina. <laughs> Um, Kala ko papasok na ng N L E X eh. Ah, Caltex. So, sa kabilang lane. Ah.